Ayun mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Araw po ngayon ng linggo at papunta po ulit tayo dun sa aming binubunutang niyog. At dun po sa mga bagong subscriber at viewers ni Boy Pinoy, maraming maraming salamat sa suporta nyo at sa tiwala. Doon po sa mga kagaya kong maliliit pa lang na vlogger at nag-uumpisa pa lang mga Pinoy, huwag po tayo sumuko at tuloy-tuloy lang po tayo at tulungan lang po para makamit natin yung ating pangarap. Kalabaw mga Pinoy, oh. Naglalakad po tayo. Alas 6 pa lang po ng umaga ay nag-aahan na natin, at ang pagbubunot po kaya pag mainit na ay mabilis na makapagod, kaya habang maaga pa po pumunta na ako dito para makapag-umpisa tayo agad. Mahirap po magbunot ng niyog. <laughs> Pero wala po tayong aatrasang trabaho, basta marangal at patas tayo mga Pinoy. Pakita ko lang po yung dinadaanan ko sa inyo. O ayan mga Pinoy, yan po ang dinadaanan natin. <clears throat> Medyo madilim pa pag nandito ka mga Pinoy sa ilalim ng ano, ng niyugan. Alas 6 pa lang ng umaga, tapos may ulanin pa at nag-aambon-ambon pa dito. Kaya medyo madilim pa. Ayan mga Pinoy, yung bubuntan pa natin. Pero baka pumahuli na yan. Uunahin natin yung naa doon sa inumpisa namin kahapon doon sa may tabi ng sapa doon mga Pinoy. Naulan na. Yan, nandito na po tayo sa may kuprasan. Ayan pa, bubunutan pa natin yan mga Pinoy. Bale po ito nyugan na ito, alaga ng kapatid ko, siya po ang katiwala. Tayo po mga Pinoy, magkukupras lang po tayo dito. Itinulong lang po tayo.
Mabihis po muna tayo ng pantrabaho. Ito po yung suot natin kahapon. Oh. Ito na rin pa isusuot natin ngayon para hindi madagtaan ng niyog yung ating ibang mga pantalon. Nandun na po yung isa nating katulong. Mas maaga kay Boy Pinoy. Aga mo, Kuya Roger ah.
Oo, at mamaya alas 10, saglit ako doon, baka na doon yung sahod ko.
Ay, mapunta kang Masalaya.
Mamaya.
Ay, hindi mo pwedeng ipakisuyo na lang kila Ruel.
Doon nga, kila Ruel ko kukunin.
Ah, di mo kukunin. Ah, ula pa yung si Kuya ng Kalabon. Nag-una na ako. Ayan mga Pinoy, yan po yung ating katulong na masipag, si Kuya Roger. Ah, tara po at mag-uumpisa na tayo magbunot. Ayan mga Pinoy, tara po at mag-uumpisa na ulit magbunot. Mahal-mahal na ng bigas.
60 na siguro ay.
Tapos ang
Ang bilihin sa atin, mura.
oo nga, itong na lang niyog, mura. 5 piso ang kilo. Dapat sana,
Parehas ano.
kahit mahal ang bigas, yung kopra, parehas din ang presyo.
Mahal din sana.
Kaya kahit bumaba lang ng 10 piso.
Ay, si Bongbong Marcos. Dapat yun, hindi na pinanalo ah.
Oo.
Ganda pa yung kay Duterte ay.
Mababa pa ang bigas noon. Nangako pa si Bongbong Marcos ng gagawin 20 ang kilo ng bigas.
Ay, doble. Triple pa.
Yung pala, 20 ang 1/4. Bahaw lang inalmusal lang ko.
Kumbaga. Ay, nagsayang ako alas 4. Kaluto ko sabay, almusal sabay.
Ligo.
Hindi ako naligo. Ha, malamig.
<laughs> Kuya baga nag-iinit ang tubig.
Nag-iinit nga ako.
Pangligo. <laughs>
Tinamad ako. Mamaya na lang. Punta ako. Madilim-dilim pa ako.
Nagdaan ako doon sa inyo.
Dito ako nagdaan. Baka may masalubong ko magnanakaw.
<laughs>
Ganyan dyan, nag-ikot ako dyan. Wala man.
Ang laman.
Ayaw ko kaya ang pagtanghali na.
Mainit.
Tinatamad na ba't ako?
Mainit na eh.
Gusto ko pag, ano, alis ko sa bahay, maaga pa.
Oh, sariling trabaho man, wala man tayong buhos.
Wala pa yung naghihila doon.
Wala pa. Mamaya pa yan.
Ulingin natin to.
Yan mga Pinoy. Ah, snack po muna tayo.
Magkain muna po. <laughs>
Pahinga-pahinga kaunti, tapos snack. Tapos umpisa ulit ng pagbubunot mga Pinoy. Wala pong plato at kutsara kaya ito, pansit habhab na lang. Oh. Oh.
Habhab baga.
Hindi ko pa nadala ng sigarilyo yung bata. Hindi ko maalam kung pula o puti. Nagbilis ang sigarilyo yun.
Sino?
Yung bata dyan.
Pula ba kasi sigarilyo, no?
Pula? Oo. Oh, ay, di sablay sana. Baka sana ay sa na. Mamaya na lang. Tanghali.
Ay, puti. Ang sigarilyo pala nun. Ganito, oh.
Yung bata na yun dyan? Ay, hindi ko alam ay. Sabi ko.
Ay, ito yung bunutan mo. Inano ko muna.
Sabi ko ay mamaya na lang. Hindi ko alam. Mahirap magano. Bakit di man bunin ay di sa sablay.
Ay, di sa akin.
Kung pula?
Uy, masablay baga.
Puti ka no?
Oo.
Ilan ba?
La! Malakas ng ulan mga Pinoy.
Mga Pinoy. <laughs>
Wala tayong silungan, maakit tayo ito sa prasan.
Hindi naman ang bunot.
Ano pa man, oh, hindi man yan malakas.
Mababasa ang cellphone ko.
Bibilangin natin ulit yan.
Yan mga Pinoy, tapos na po kami magbunot kaya binibilang na po yan.
200! 200!
Yan mga Pinoy, yung ating pong binunutan. Tinakpan namin ng kayakas ng niyog sa kanan mga dahon na sariwa para hindi po siya magatak pag nainitan.